Daang-daang Tabaqueño ang nabigyan ng benepisyo matapos na magkondukta ang Ako Bicol Party-list ng Tarabangan Caravan sa Barangay Salvacion, Tabaco City nitong Biyernes, Mayo ten, dos mil twenty-four. Ayon kay Congressman Jil Bongalon, nagbigay ng mga libreng medical check-up, libreng gamot, libreng gupit, libreng manicure at pedicure at libreng massage sa mga pumuntang mga residente. Kasama sa nabigyan ng benepisyo ang mga karatig barangay, gaya ng mga barangay ng Fatima, San Roque, San Lorenzo at Tagas, kung kaya't ito ay dinumog ng mga taga-Tabaco. Natutuwa rin si Bongalon dahil nangyari ang ganitong aktibidad sa kanyang mga kadistrito at kababayan sa lungsod.
Well, of course, uh, kita po naugma, no, dahil uh, naidarata digdi sa satuyang uh, advokasya na tabang sa salud, kay ba man dyan sa satuyang uh, advokasya na tabang sa kabuhayan. And uh, we're very grateful and happy, no, for the uh, support of the uh, Barangay Council of Barangay Salvacion and the nearby barangays dahil uh, nakapagtao kita ng libreng serbisyo publiko. Ini po sa paagi ng medical mission, dental mission, and of course, local recruitment activity. Kay ba man dyan sa mga pinagpapanao kasatuyo po mga sponsors na libre. Uh, ng kinagayon digdi dahil uh, so doctors kang uh, sa tuyang partner na iyo ang uh, Tanchuling General Hospital, talagang yaraon si digdi. Pinagche-check upan talaga ninda sa mga pasyente, and right after the check-up, ano man na pig-prescribe na bulong, available tulos duman sa sarong side. And uh, inang magayonon dahil uh, after na ma-diagnose, ma-check upan sa mga kababayan ta, yaon tulos ang uh, bulong na libre. So dahil na kita mahahanap pa, no, na pambakal ning na uh, bulong because readily available uh, digdi po sa satuyang uh, Tarabangan Caravan.
Nagpapasalamat rin ang barangay dahil naihatid ito sa kanilang lugar, malaking tulong umano sa mga residente.
Dakulaon pong pasalamat mi sa membro po kan medical team kan Ako Bicol, asin po ang saindang pag-iriba. Ini po, dakulaon po ang pasalamat kan barangay mi, na kami po ang napili na maging host kan, kan okasyon na ni. Nagpapasalamat po kami, kadakulaon po ining bagay sa samuyang constituents, asin sa samuyang pag-iri, pagtaraning na barangay.
Nagpapasalamat rin sa Albay First District Board Member Ray Bragais dahil ang kanyang mga kababayan sa Tabaco ay nabigyan ng nasabing ayuda.
Mga tugang, ako po saro sa nagtatao po kipasalamat digdi po sa programa kang Ako Bicol, ta sa bilog po na probinsya kang Albay o bako ngani sa ng Albay, kundi sa bilog na Bicolandia, yaon po ang programa kang Ako Bicol manungod po sa pig-apod ta na medical mission na kung saan yaon ang mga bulong, Yaon ang mga doktor, may mga dentista, igwa pang uh, ano po kay ni mobile, ano ko ang mobile x-ray, yaon man po dyan, ito po, dakulon po ang nakapila, may libre pang masahe, may libre pang manicure, pedicure, may haircut, Sus Marusep, yaon na po gabos. Sa giraray po, suportaran ta ang mga programa kang party list na Ako Bicol, tadakulon pa po sinda na may tatabang, bako sana sa Albay, alagad sa bilog na Bicolandia.
Matatandaan na nagsagawa rin ng Tarabangan Caravan ang kanilang grupo sa iba't ibang bahagi ng Kabikolan gaya ng Lagonoy, Camarines Sur, Bulan, Sorsogon at iba pa. Diin ni Bongalon na ang social services ay matagal nang ginagawa ng Ako Bicol sa rehiyon. Samantala, patuloy rin ang educational assistance na ginagawa ng Ako Bicol Party List at Team A P G para sa mga estudyante ng Legazpi City at ito ay ginagawa rin sa iba't ibang parte ng Kabikolan ayon kay Ako Bicol Party List former Congressman at Executive Director Attorney Alfredo Pido Garbin Junior